Ay, oo nga. Halika na.
Ah, si Bea?
Ah, sabi ko nga yung bata eh.
Mm-mm.
Ah? Eh, dito.
Bye.
Sige. Honey, I'm home. Hmm. Ah? Kita mo naman, ha? Ganda na ng bahay natin. Lahat ng sinabi mo, sinunod ko. Dining, dito. Sala, dito. Tapos, T V. Diyan, ha? Bilib na ako sa taste mo ngayon. Ganda lumabas, eh. Ito lang pinto ang di ko talaga ma... Tama naman, honey, ha? Pati love nest natin, kumpleto na. Mm. Sayang, no? Sana katabi kita. Alam mo naman para sa'yo lahat ito, eh. Sige, night. Love you.
Hmm. Hmm. Panaginip lang pala. Hala ko, nasa langit na ako eh. Ah. Shower muna, shower. Uy! Ah. Ah. Ayoko na! Ah!
Ah!
Hmm? Ah! Marian, huwag ka naman magbibiro ng ganyan.
Bakit? Hindi ka ba natutuwang makita ako?
Oo, pero patay ka na eh, di ba?
Oo nga, pero napilitan akong bumalik para sa'yo, kaya huwag ka na matakot.
Sinusundo mo na ba ako?
Hindi ah. Ang gusto ko kasi, ayusin ang buhay mo. Kaya pwede ba? Tama na yung mga takot-takot na yan. Halika, mag-usap na lang tayo.
Kanina ka pa ba dyan?
<laughs> Oo.
Hmm.
Ang bait naman ni Noel. Sinunod lahat ng gusto ko. <laughs> Mm. Yes! Honey, breakfast is ready. Come and get it!
Marian?
Hmm?
Hmm?
Ayoko, tita.
Halika na.
Ayoko, sa bahay na lang tayo. Talagang ayoko nang pumasok.
Eh, hindi nga pwede eh.
Ayoko talaga.
Halika na, wag na matigas ang ulo.
Ayoko, sa bahay na lang. Ayoko. Ayoko.
Bea, hindi pwedeng hindi ka papasok sa school. Sige ka, mahirap yung lumaking walang pinag-aralan.
Baka po magalit lang po si Sir Noel eh.
Ay, hindi ka papagalitan nun. Ang importante, hindi ka mag-absent. Okay?
Ah...
Oh, ayan na si Sir Noel mo.
Bea, pasensya ka na, mainit ang ulo ko sa'yo noon, ha? Kasi nagka-problema lang si teacher, eh. Pero huwag kang mag-alala, hindi na mauulit yon.
Talaga?
Talaga?
Salamat, ha?
Sir Noel, malilate na po kayo.
Ay, oo nga. Halika na.
Ah, uh, si Bea?
Ah, sabi ko nga yung bata eh.
Mm-mm.
Ah? Eh, dito.
Bye.
Sige.
Sorry, Noel, ah. Hindi talaga pwede eh. Sabi ko naman sa'yo eh. Darating ang panahon na hahanapin mo yung bagay na hindi ko kayang ibigay sa'yo eh.
Hmm, ayaw mo lang yata ibigay eh. Bakit nakakapagluto ka? Yung ibang bagay dito sa bahay, nahahawakan mo.
Kasi yung mga bagay na yon, kaya ko, wala nang buhay. Ikaw, meron pa. At ang lahat ng mga nangyayari sa ating ito, may limitasyon. Kaya nga gusto ko maging maligaya ka eh. Gusto ko magkaroon ka ng normal na buhay. Makahanap ka ng babaeng mamahalin mo at magmamahal sa'yo.
Anong gagawin natin?
Hmm. Basta, akong bahala. Hahanapan kita ng chika babes. <laughs>
Meron din naman palang advantages ang pagiging espiritu mo eh, no?
Eh, ano bang advantage ang pinagsasasabi mo dyan? Eh, patay na nga ako, no?
Alam mo, bakit hindi mo isipin yung bright side? Look at the bright side. Isipin mo, pag nanonood tayo ng sine, libre ka na.
Oo nga, hindi ko naisip yun ah. Ano pa?
At hindi ka magastos na date. Hindi na kita kailangan pakainin, hindi na kita kailangan ibili ng magagandang damit, sapatos, at kung ano-ano pa. Oh.
Eh, pero alam mo, kahit paanong gawin natin, marami pa rin yung kulang eh.
Oo nga eh.
Miss na miss ko na yung mahawakan ka, mayakap ka, man. Bakit nga ba hindi kita mahawakan?
Hello! Obvious ba? Eh, wala na nga akong body, ano?
Eh kung mag-concentrate tayo ng mabuti. Sorry. Sorry. Ah, alam ko na. Meron ako napanood na pelikula eh. Yung espiritu, pumasok sa katawan ng iba para mahawakan siya ng syota niya.
Hmm. Napanood ko rin yun.
Oh.
Teka muna.
Ah? Eh?
O sige na nga, subukan na nga natin.
Yan, okay.
Subok lang ah.
Pero, kailangan yung papasukan mong katawan. Kasing ganda mo at kasing sexy mo.
Kasing ganda ko?
Mm-hmm.
Tsaka kasing sexy ko? Ay, nako, baka naman mahirapan tayo makakita ng ganyan.
Ayan oh, ang dami.
Hmm?
<laughs> Hindi, hindi.
Kumis ka naman eh.
Ayun oh. Hmm.
Pwede na rin. Pwede ka na nga, sige na nga.
Hmm. Ha?
Eto na, eto na. Talaga?
Ay, nako, mga day.
Mga boping sa amin?
Grabe talaga. Oo.
Oh? Ano ba yan?
Ah, Marian, finally, nahawakan na kita.
Ako rin, Noel. Nahawakan na kita.
Pwede ba kitang halikan?
Eh, sige.
Ay, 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 ay. Oh.
Bakit? Ano? Maganda naman ang katawan ko. Okay naman ah.
Yung katawan, okay. Eh,
Bakit?
manalamin ka.
Bakit?
Basta manalamin ka.
Ay, nako, grabe. Grabe.
Eh.
No! No! Pangit ko! No, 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 no! Ah! Good morning, sir.
Morning.
Hi!
Ano ba? Sabi ko naman sa'yo, huwag mo akong gugulatin. Lagi mo naman akong ginugulat eh. Huwag mo na akong gugulatin naman. Eh.
Sorry na nga eh.
Hi.
Sir, okay lang kayo?
Maraming lamok. Yan, oh. Oh. Sige, doon ka na. Ito naman, oh. Bakit ba?
Ihihintayin nga natin dito si Lisa eh.